Makakasama natin ngayon sa ating linya, sina Teacher Daisy Jane Calado at Teacher Victor Villanueva. Sila po yung dalawang may akda po nung Lampara Reads.
Yes, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po.
Teacher Daisy at Teacher Victor.
Good afternoon. Magandang hapon po.
Opo.
Magandang hapon.
Ayan. Opo. Eh, welcome po ha sa Read Pinoy dito po sa Radyo Pilipinas. At unahin po muna natin kay Teacher Daisy, no? Teacher Daisy, eh, ano po ba yung inyong naging inspirasyon sa pagsusulat ng aklat na ito para sa Lampara Reads?
Ayan, no? So mga sir, bukod sa pang-araw-araw natin tong trabaho dahil reading specialist nga kami ni Teacher Vic at talagang nakaka-encounter kami on a daily basis ng mga batang diagnosed with reading disabilities. Pero ang isa sa talagang naka-inspire sa akin is yung 3 years ako na nasa field, bumababa ako, may actual tayong datos na talagang may pangangailangan sa sistematikong pamamaraan ng pagbabasa para sa mga bata. So yung need talaga.
Ayun. Yung pangangailangan, ano po. Pero dito naman kay Teacher Victor. Teacher Victor, eh ano po ba ang pagkakaiba nito?
Magandang hapon.
Ano po ba ang pagkakaiba po nitong Lampara Reads sa ibang mga libro na ginagamit din sa pagtuturo ho sa pagbabasa?
Itong ginawa namin ni Teacher Daisy, talagang ano siya, no, sistematiko. Kasi inuna namin yung sequence ng mga letters. Pagkatapos, kasi ang kailangan mangyari ay maituro mo yung titik para ma-recognize siya ng mga bata at ma-sound out siya. Pagkatapos, susunod yung uri ng mga libro na babasahin niya ayon doon sa tinuro mong titik. Kasi mahirap kasi kung labo-labo yung mga titik pagkatapos basta ka na lang magpapabasa ng mga salita. Kasi posibleng pinapabasa mo sa bata yung isang salita tapos may dalawang titik doon na hindi niya kilala. So yun ang gusto naming iwasan. Para kaya nga siya tinawag na decodable text, no? Parang kaya mo siyang basahin dahil naituro sa iyo yung titik tsaka yung tunog. So yun ang malaking pagkakaiba, no? Parang nilagyan natin ng sistema at sinigurado natin na kapag binigay mo yung aklat sa bata at naituro mo yung mga titik at yung mga tunog ng mga titik na gagamitin mo para sa mga salita, mababasa niya yung libro. Para maging ano siya, no? Parang kasiya-siya yung karanasan ng pagbabasa.
Okay, well, salamat po, no, sa pag-i-explain yan sa amin, Teacher Vic. Ngayon, Teacher Daisy at Teacher Vic, ano, bilang mga may akda ng Lampara Reads, siguradong siguradong hindi naging madali yung inyong journey para mabuo yan, lalo na kailangan may kalidad na educational resources ang dapat na mailathala. So, paano po yung inyong naging proseso?
Teacher Vic, ako muna, no? So, Totoo yung sinabi niyo, talagang hindi naging madali yung proseso kasi number one, intentional. Dapat nung ginagawa siya, nandun talaga yung paniniguro mo na sistematiko yung gagawin nating paglalatag. Hindi lang siya isang koleksyon na random books eh. Meron talaga siyang leveling na nangyayari. So, even yung papaano gagamitin ng teacher, meron tayong detailed teacher's guide na kailangan para mas maging madali din sa kanila na magamit na pwede rin gamitin ng mga magulang at nung mga nasa community. Kasi hindi lang siya limited to school use, no? So, pwede siyang gamitin ng community, ng school, ng mga clinics, something, things like that.
Ayan. Pero Teacher Daisy, no, kung may ibang pagpipilian, ano ba magandang libro na maaaring piliin o sabi nga gamitin para nga sabi nga sa pagtuturo ng pagbabasa sa mga bata?
O dapat authentic texts talaga. Pero kaya nagkaroon tayo ng meaning yung mga storybooks, okay yan, na sources. Even naman the textbooks, no, kung ito ay na QA ng maayos. Kaya lang, ang difference nga nito, gaya ng na-mention kanina ni Teacher Vic, ito ay para dun sa mga hindi pa talaga ready. Kumbaga, yung nahihirapan pa magbasa. So, meron tayong parang starting kit, no, for them. Teacher Vic, baka we can add more to what I said.
Unang-una, kailangan nating ano, no, kailangan na bukod dun sa siniguro mo yung pagiging sistematiko ng mga salitang ginagamit mo, napakahalaga na yung mga kwento ay tungkol sa mga bagay na nangyayari sa paligid ng bata, no? Para hindi siya ano, no, hindi siya tungkol sa snow, hindi siya tungkol sa igloo, yung ganon. Siguro pag medyo mas matanda na siya. Pero kapag iugnay yung kanyang tunay na kapaligiran doon sa kanyang binabasa para pag nagbasa siya, makabuluhan, no? Makabuluhan yung kanyang binabasa, no? Hindi yung bagay na hindi niya kilala, yung mga salita, ganon.
Well, Teacher Vic, matanong ko rin lang po, ano, well, base na rin po sa inyong karanasan, mahirap ba talagang magturo sa mga bata na magbasa? And paano po ito mapapadali para sa kanila na matuto?
Siguro ano yan, ano, parang sasagutin mo yan sa iba't ibang, parang depende sa komporme, no, yung ang sagot diyan. Magiging madali yung pagtuturo ng pagbabasa sa mga bata kapag naiintindihan ng guro kung ano yung proseso ng pagbabasa at ano yung proseso ng pagkatuto. Kasi kung alam mo yon, parang ang dali lang, no? Ang dali, napaka-natural ng proseso, lalo na kapag meron kang tamang resources na ginagamit. Ano lang siya, no? Parang child's play lang siya, no? Kumbaga, dahil naiintindihan mo, pagkatapos tama yung gamit mo, araw-araw lang, no? Sisiguraduhin mo lang na actually nagtuturo ka.
Tapos nagiging mahirap siya kapag maraming balakid, no, dun sa kagustuhan mong magturo, no? Mga balakid diyan, posibleng hindi mo naiintindihan yung proseso ng pagbabasa na minsan pinapahirap mo pa lalo, no, para sa bata na hindi naman kailangan. Pagkatapos, napakahirap magturo kapag wala kang sapat na ano, no, sapat na resource na magagamit, na mababasa ng bata kasi nagturo ka nga magbasa eh, pagkatapos wala kang ipapabasa. So parang binitin mo sila, no? Kumbaga nagturo ka, may cooking class ka, pero wala namang ingredients para magamit ng mga bata. So hindi nagiging buo yung pagkatuto.
And yeah, also Teacher Daisy, ano, baka gusto niyo rin pong sagutin itong isang next na katanungan natin. Marami rin nagtatanong po nito eh. Ano po yung inyong yung maipapayo sa mga magulang at guro? Siguro yung mga interventions din, no, tungkol sa pagtuturo sa mga bata sa pagbabasa. Nabanggit nyo nga po, dapat may proseso eh. So bukod po ba doon ay meron pa ba po kayong maibabahagi sa ating mga taga-subaybay ngayong tanghali, ngayong hapon na ito?
Siguro dapat i-reiterate natin yung sinabi kanina ni Teacher Vic dahil yun talaga yung core, which is for the teachers to really understand the foundations and the rationale behind the reading process. So hindi siya, it may come naturally for a lot of kids, pero napakarami nating struggling readers sa Pilipinas at the moment, meaning talagang challenge yung mga bata, no? So kailangan natin na tanggapin na kailangan natin ng sistematikong pamamaraan ng pagtuturo at ng mga materyales na talagang nagki-cater dun sa specific needs identified. Hindi tayo basta porke maganda yung itsura, di ba? So hindi tayo nagbabase lang dun sa panlabas na anyo ng libro, kung hindi yung kanyang kabuuan at yung ipinipresenta niya sa atin na kahalagahan para dun sa target natin. Our resources and our teaching instruction should always be aligned with our targets.
Pero ito, ewan ko kung sino, siguro Papa Roms, sino kina Teacher Vic at kay Teacher Daisy, no, makasasagot nito. Paano naman ho sa pagkakataon na halimbawa ang isang bata eh merong kinaharap na pagsubok? Ano po? Eh sabi nga eh, siya ay hinahamon, ano, physically, sa kaisipan niya, ano po, meron po siyang pinagdaraanan, ano po. Paano po natin sila, sabi nga eh, maigagabayan sa focus, ano, na makapag doon sa kanilang pagbabasa, mga teachers?
Sige, ako na muna. <laughs>
Opo.
Kung ikaw yung teacher tapos naiintindihan mo kung ano nangyayari doon sa estudyante mo.
Opo.
Siyempre uunahin mo kung ano yung immediate na need, di ba? Kapag meron siyang ano, no, kapag halimbawa meron siyang socio-emotional trauma o kaya nagugutom siya, hindi siya, kahit anong ganda ng teaching mo, kahit anong ganda ng materials mo, kapag gutom yung bata, siyempre hindi siya matututo.
Opo.
Kapag yun ang sitwasyon niya. So kaya mahirap yung sitwasyon ng mga guro, lalo na sa pampublikong paaralan, kung saan marami tayong mga bata na nangangailangan, di ba? At napakakaunti ng resources. So kahit ako ay isang reading specialist at napakahalaga sa akin ang pagbabasa, kapag face-to-face ka sa isang bata na may mas malaking problema, karagdagan doon sa kanyang pagbabasa, so uunahin mong i-resolve yon hanggat kaya mo. Pero minsan, ano lang siya, no? Parang tuloy-tuloy lang yung kanyang challenges. Kapag gano'n naman at wala ka na magagawa, ano, para maibsan yung kanyang pagdurusa, baka makatulong din yung pagtuturo mo ng pagbabasa sa isang maayos, sistematiko, malinaw na paraan para yun na maging paraan niya para makaalis, no, sa isang masamang kinalalagyan.
Saka ang approach diyan talagang kailangan kalmado, no?
Mm.
Kailangan mahaba ang PC mo pagdating sa ganyan kasi
Oo. Oo.
sabi nga eh, pag medyo mataas ang boses, eh medyo lalong <laughs> 'di ba, magkakaroon
Mm.
Oo.
ng trauma yung bata. Kaya kailangan talaga yung iba yung pagpapasensya, no? At iba
Tama, tama.
Oo.
yung sabi nga eh tamang approach.
Mm.
Yun yung tamang term siguro na magandang maipabatid natin, yung
Oo.
Mm.
tamang term na tamang approach doon sa mga bata, ano po.
Mm.
Oo. Tsaka ang batang takot, hindi natututo.
Yes.
Mm.
Oo.
Tama po. May katanungan lang po ako, no, sa mga teachers natin. So, yung pong nabanggit ninyo, let's say, kung gutom yung bata, syempre mahirapan din siyang turuan. Pero kung halimbawa, busog na yung bata na yan, <laughs> tapos natuto nang magbasa, yung comprehension po ba, does it follow automatically yung maiintindihan niya ng, oh, it's a separate entity yung reading and then comprehension?
Oo.
So merong mga parang levels yan, no? Sa simula, syempre, pag nag-aaral pa lang yung batang magbasa, yung main focus mo talaga is matuto siyang mag-decode.
Mm.
However, hindi naman yung naglilimit sa'yo para lawakan yung kanyang kaalaman sa bokabularyo at yung kakayanan niyang magbahagi ng karanasan niya na related doon sa libro. So, depende yan kung paano mo titingnan yung comprehension because comprehension happens also in like other components, pero kung yung specific reading skills and strategies na tinatawag natin yung gusto mong i-target, definitely explicit din itong tinuturo, ano?
Mm.
So may sistema, lahat may sistema ng tamang pamamaraan ng pagtuturo na masaya naman tayo ngayon dahil meron talagang massive movements para i-train ang ating mga teachers.
Mm.
So, hindi din tayo masyadong kailangan Dapat nag-expect sa kanila ng hindi naman nila napag-aralan kasi hindi naman ang reading as a major ay hindi naman ino-offer yan sa lahat ng universities na nag-o-offer ng education as a course. So, ang mahalaga ngayon ay moving forward, di ba? Ini-inform natin yung mga teachers na nahihirapan pala yung mga bata magbasa dahil kailangan mong ayusin yung pamamaraan ng pagtuturo mo. And it's not taken against you, but since we cannot put you back into learning that in your previous course, right, or college, then you have to already intentionally accept it now na meron kang need to be knowledgeable about it. So, ngayon na alam mo yung need mo to teach reading systematically, kailangan mong gumawa ng initiative para maayos mo or magkaroon ng structure yung ginagawa mong pagtuturo sa mga bata.
Maraming salamat po, Teacher Daisy. Actually, tumpak na tumpak yung sinabi ninyo at siguro kung may mga magulang na nakikinig ngayong hapon, no, napakagandang payo po niyan. Kasi may mga naririnig ako minsan nagtuturo, no, ng pagbabasa. And then, pagkatapos ng turuan pagbasa, sasabihin, "Oh, naintindihan mo ba yung binasa mo?" <laughs> Parang, pipilitin mo na kagad na unawain ng bata yung nabasa niya.
Oo nga eh.
So, napakaganda po nung naibahagi sa atin ni Teacher Daisy.
Kaya nga gusto ko ring isundan yung sinabi mo, Papa Roms, no, doon sa katanungan na gaano kahalaga ang papel ng mga magulang.
Tama.
'Di ba? Dito sa ganitong klase ng pagtuturo, no? Kasi marami sa mga magulang ngayon, puro, "Teka muna anak, busy ako eh," 'di ba? "Teka muna anak, may ginagawa ako," eh, 'di ba? Gaano ho kahalaga ang papel ng mga magulang sa paghubog ng kanilang mga anak at maturuan sila sa pagbabasa?
Teacher Vic?
Okay. Ang papel ng magulang ang pinakamahalaga sa lahat, no? Sa pagkatuto, no? Hindi lang sa pagbabasa, kundi pagkatuto ng maraming bagay. Pwede siguro isipin ng magulang, "Eh, hindi naman ako reading teacher, so bakit hindi ko naman alam yan." Pero ang simula ng reading kasi ay ang maayos na pakikinig at maayos na pagsasalita. So, trabaho ng magulang yon, no? Sa simula pa lang na ipanganak, minsan nga nasa loob pa ng sinapupunan ng ina, kinakausap mo na yung anak mo, no? Napakahalaga kasi ng wika, no? Na dapat buo yung kanyang pagkaunawa sa wika, na marami na expose siya sa mga salita, kinakausap siya, pinapagano siya, no? Pinapagkatwiran siya gamit ang pananalita at nakikinig siya sa maraming tao nagsasalita at bahagi siya ng pakikipag-usap. Kasi lahat ng yon siya yung foundation ng lahat, no, ng pagtuturo sa reading.
Matututunan mo yung mga tunog ng mga salita, ng mga titik, dahil naririnig mo yung mga salita.
Mm. Mm.
Saan ba nanggagaling yung alam mo sa tunog na titik S?
Mm.
Kundi sa mga salitang gumagamit ng tunog na S, di ba? At napakarami nito.
Mm. Mm.
Tapos, saan ba manggagaling yung kakayahan mong umunawa ng isang kwento?
Mm.
Kundi manggagaling ito sa pag-unawa mo sa kwento ng tatay mo, no, na umuwi yung tatay mo galing sa trabaho at nagkwento siya. Parang alam mo ba anak, ito yung nangyari sa akin kanina.
Mm.
Dire-diretso yon, no? May story sequence.
Mm. Mm.
So napakahalaga talaga ng papel ng magulang. At ano tayo, no, dahil tayo na sa Pilipinas, isang paalala, kausapin niyo yung anak niyo sa wika natin, no?
Yun.
Hindi niyo kailangan ano, no, hindi niyo kailangan mag-nosebleed at pilitin niyo sarili niyo mag-Ingles.
Mm.
Tama.
Oo.
Kasi na ano pa nga eh, parang nalilimitahan pa nga yung development ng bata kapag pinilit mo yung Ingles, no, sa murang edad at lumalabas sa resulta ng PISA, yung mga batang sanay sa Filipino, sila yung mas mataas ang score kaysa yung mga nag-i-Ingles, no?
Mm. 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 Mm.
Saka na yung Ingles kapag master na natin yung Filipino. Kaya yung batang sanay sa pagsasalita, sanay sa pakikinig, kapag tinuruan namin ni Teacher Daisy ng pagbabasa sa simulang antas, ang daling matuto, no?
Mm.
Ang daling matuto ng pagbabasa.
Mm. Yun, maganda ho yung punto nyo, Teacher Vic, kasi kailangan mabigyan ng diin yan eh.
Mm.
Bakit?
Mm.
Kasi napapansin ko kapag ako'y naglalakad sa EDSA, sa mall, di ba?
Mm. Oo.
Napapansin ko pag yung mga magulang kasama yung mga bata nila, yung bata, ang galing mag-Ingles. Sabi ko, paano na to?
Oo.
Ibig sabihin eh, talagang ang tatas niya mag-Ingles. Pero pag kausapin mo ng Filipino, parang
Mm.
nagugulumihanan na siya, no? Pero yung pala, na-discover ko na kaya pala ganun na naging kasanayan ng bata, eh dahil do sa gadget.
Oo.
At nanonood ng mga English ng mga palabas sa yun ang itong panghuling tanong ko dito.
Mm.
No, paano natin magagawang appealing yung pagbabasa, no, lalo na sa sarili nating wika? Itong mga bata na lalo na sa panahon ngayon, ang mga bata na nakatutok sa mga gadget.
Mm-hmm.
Okay?
Go, go Teacher Daisy.
Siguro, <laughs> oo.
Ikaw may batang anak.
So siguro isa sa mga, okay, nagbasa nga kami kagabi nitong series natin. So dapat i-model talaga eh, yung practice ng pagbabasa.
Mm.
Parang napakahirap na sabihin sa anak mo na mahalaga magbasa, 'di ba?
Mm.
O sa mga estudyante mo na magbasa.
Opo.
Kung hindi ka naman nila nakikita nagbabasa for leisure.
Mm. Mm.
I think it's important na maging siyang culture, no, at habit para sa mga bata para makita din nila yung na it's worth their time at it's something that's enjoyable to do.
Mm.
So that's one.
Mm.
Ayan.
Yes.
Teacher Daisy, Teacher Vic, maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you.
Salamat din. Mm.